Coach JJ Redick alam kung paano talunin at pigilan si Victor Wembanyama. At good news sa Lakers fans, Maxi Kleber maglalaro na.
Pero bago yan, patuloy ang pag-arangkada ng Los Angeles Lakers matapos ang kanilang panalo nitong Lunes na nag-angat sa kanilang record sa 6-2 at sa number 3 spot sa masikip na Western Conference. Sa kabila ng mga isyu sa kalusugan ng ilan sa kanilang mga manlalaro, maituturing itong isang perpektong simula para sa koponan habang patuloy nilang binubuo ang kumpiyansa, chemistry at momentum na kailangan para sa mas mahaba pang laban sa season. Bukas, makakaharap nila ang isa sa pinakamahirap na kalaban sa ngayon, ang San Antonio Spurs na pinangungunahan ni Victor Wembanyama. Nasa 5-1 ang record ng Spurs, ang pinakamagandang simula sa kasaysayan ng kanilang prangkisa. Hindi ito nakapagtataka dahil sa hindi kapani-paniwalang laro ni Wembanyama at sa malaking pag-angat ng supporting cast kumpara sa nakaraang 2 taon. Hindi na siya basta-bastang bumibitaw ng napakaraming three-pointers tulad noong rookie season niya. Mas matalino na ang kanyang shot selection at halos hindi mapigilan sa loob. Nag-a-average siya ngayon ng 26.7 points, 13.7 rebounds, 4.7 blocks, 3.2 assists at 1.3 steals bawat laro. Umaabot na siya sa antas na mahirap ng bantayan ng isang manlalaro lang. Kaya magiging kawili-wiling makita kung paano idepensa ni head coach JJ Redick ang ganitong klase ng atleta. Bukod kay Wemby, may Stephon Castle na mahusay sa pag-atake, Devin Vassell, Keldon Johnson at Julian Champagnie na alam na ng Lakers fans kung gaano kapeste sa court, lalo na kapag tumatama ang kanilang mga tira. Pero hindi rin dapat maliit ang Lakers dahil inaasahang lalaro si Luka Doncic na may 18-5 record kontra Spurs mula pa noong nasa Dallas Mavericks pa siya. Hindi pa siya natatalo ni Wembanyama sa NBA na may 4-0 record. Tiyak na magiging exciting ang laban na ito. Para sa Lakers, susi ang offensive pressure kontra sa Spurs defense na pumapangalawa sa buong liga. Kailangan ang tulong ni Rui Hachimura, Austin Reaves at Jake LaRavia upang lampasan ang depensa ng San Antonio. Kung makokontrol ng Lakers si Wembanyama at sabay na oopera ang kanilang opensa, may malaking tsansa silang maituloy ang kanilang winning streak sa lima. Malalaman natin kung makukuha ng Purple and Gold ang panalo sa harap ng kanilang mga fans bago simulan ang pinakamahaba nilang road trip ngayong season. Samantala, kahit na maganda ang ipinapakita ng buong Lakers team dahil sa pagiging number 1 nila sa offense ngayon sa NBA, marami pa ring naniniwala na may kulang pa sa kanila para mapanatili ang kanilang mataas na pwesto sa Western Conference standings. Oo nga't kayang-kaya nila makipagsabayan sa scoring, ngunit hindi nga ganoon kalakas ang Lakers sa rebounding, lalo na sa defensive boards. Isa sa mga itinuturong dahilan ng mga analyst ay ang mababa umanong average rebounds ng kanilang starting center na si Deandre Ayton na may 8.1 rebounds per game lamang. Mas malaki pa nga ang rebound na nakukuha ng isang guard na si Luka Doncic na may 11 rebounds per game. Dahil dito,
Lumalabas na mahirap para sa Lakers pigilan ang second chance points ng kalaban, lalo na kapag malalaking team ang kanilang kaharap. Pero ayon sa report ni Jovan Buha, mukhang magkakaroon na rin ng katulong sina Ayton at Jaxson Hayes sa frontcourt. Inilabas kanina ang update tungkol sa isa pang power forward or big man ng Lakers na si Maxi Kleber. Hindi pa siya nakakapaglaro ngayong season dahil sa patuloy na iniindang oblique injury. Ngunit ang next opportunity para sa kanyang season debut ay sa Sabado laban sa Hawks. Malaking tulong si Kleber kapag nakabalik na siya. Kilala siya bilang versatile big man na may kakayahang mag-stretch ng floor dahil sa kanyang three-point shooting. Mahusay rin siyang team defender, marunong mag-rotate sa help defense at may sapat na lakas at tangkad para tumulong sa rim protection. Ang ganitong klase ng player ay eksaktong kailangan ng Lakers upang tumaas ang kanilang rebounding at defensive efficiency. Kapag kumpleto na ang frontcourt rotation nila, mas magiging balanse ang laro at mas tataas pa ang tsansa nilang manatili sa itaas ng Western standings.